So yun guys, good afternoon. Ngayon ay ano ba? August 22, 23, August 23. So update ko lang, update tayo sa uma ni Onsi. Actually wala gaanong maintenance. Bali ngayon, maglalagay ako ng vermicast. Ito, usually, ito yung lag ko sa vermicast sa ating azolla. Kasi sa azolla, instead na, ayan, hindi ako nakapag-harvest ngayong araw. 2 days na to kasi hindi ako nagpunta rito sa uma. So 2 days na walang harvest, so dapat ma-harvestan na. So usually yung azolla, yung maintenance niya is lalagyan mo siya ng carabao manure once a week. Usually before, yun yung ginagawa ko. Kaya lang, hindi nga stable yung sa carabao manure kasi minsan maulan at saka medyo hassle kumuha talaga ng carabao manure. Eh, yung mga bata ayaw minsan kumuha. So I tried na gamitin ng vermicast na galing sa ANC, American Night Crawler manure. So yun, effective naman siya. Before, nilalagyan ko din siya ng plant juice, fermented plant juice, FPG. Pero nakita ko okay din naman kahit vermicast na lang. So usually, ang nilagay ko din is 1 kilo. Sa bawat pond, 1 kilo of vermicast a week. Yun yung ratio ng usual yung paglalagay. So dati, usually bumibili ako niyan sa Lerfa, sa association namin sa Lipata. Kasi mayroon kaming vermicast dun. Kaya lang ginawa ko, since available naman yung mga raw materials, mga beddings dito sa farm, nag-culture na rin ako ng ANC. Kaya nga before sa video ko may harvest ako. Hindi siya ganun kadami, usually once a month yung harvest ko at ginagawa ko namin. So ngayon pakita ko yung sa vermicast namin. Usually yung vermicast, yung sa babayan kasi namin yung kabilang side, hindi siya ginamit namin. Kasi ginawa tong organic. So yan, dalawa yan. Uniform, ito yung bag. Ito bago lang to, ito yung pinapa bulok ko muna. Yan. So lalagay ko siya ng tubig uli. Tapos itong sa kabila, ito na yung mayroong ANC. Yan, ANC yan. So hindi ko siya natubigan uli ng one this week. So monthly usually yung ginagawa, o monthly, once a month. Ito, yan yung ANC. Once a month ko yan ginagamitan ang harvesting ko.
Pakita ko pala, baka pala kailangan nyo ng biik. So, by yan. May 10 tayong biik. 10 biik. Ito, 1 month. Tama, 1 month na to sila. Pagkatapos so after 2 months, pwede na to pang, actually malaki na yan. Pwede na yan pang ihaw o pang ano, lechon. Tapos ito naman yung babuyan natin. Yan, anim yan. Anim yun sa gitna, lalaki yun. Eh, may butakal. So ito anim. Apat, apat siya. Tapos may dalawa pa rito na, ito magsasama pa siya. Yan. So anim yan na magiging inahin. Anim na inahin ang ating alaga dito sa farm. Alaga yan ni Junjun. Actually, hindi yan sa akin. Sa akin lang dito is yung naman, pero kami din lahat. Ito yung big. 10 yan, 10. Dalawang inahin. So, sige. <clears throat> Mag lang ko kayo ng kung paano ginagawa sa azolla. So, usually din naman ako mag-harvest ako ngayon. Bali, ginawa ito, dalawa itong ganito. Is baon ng nyog. Dalawang ganyan yan ang 1 kilo. So, ganun lang. Ipaikot mo lang siya ng ganyan. Tapos, pagka kailangan nga lang siya araw-araw. Yan ba, gawa ko mamaya. So, araw-araw kasi dapat siya sinishake. Yan siya nililinisan. So, ito da, kailangan na siya i-harvest. Kasi puno na siya. Umapaw na actually. Kailangan niya mag-harvest. So, mag-harvest muna ako mamaya bago umalis. At saka ito, mayroon itong isda. Hindi ko lang mapakita natin kapag nag... Yan, so dapat 1 kilo yan weekly. Kasi yan yung pinakapagkain nila, yan yung nutrients. Nutrients nila yan. Tapos kailangan siya ginaganito lagi araw-araw. Kung kaya siya daily. Yan, para yung nutrients pupunta sa ibabaw. So usually ito yung maintenance. Yan lang yung maintenance ng azolla natin. Yung pagpapalit ng tubig, actually hindi na. Before, nagpapalit ako ng tubig, kaya lang naisip ko hindi na. Hindi na ako magpapalit ng tubig. Kasi hindi naman pala kailangan. <clears throat> Dagdag ng dagdag ka lang ng vermi.
Vermicast monthly. Tapos kapag madami lang yung kuwan, kasi kapag maulan, dumadami yung tubig, magbabawas ka lang ng tubig. Yun lang ginagawa mo. Ayusin ko na lang dun. So, ganyan na dapat sinishake siya. Gin-uukay in Waray. So, kailangan siya uukayon. Kailangan siya inuukay lagi para yung nutrients pupunta sa ibabaw. Ayan. So, pwede mamaya kumuha. Tsaka ito yung usually, ito yung pangbawas ko ng tubig. Hose lang ko. Ayan. Sa ilalim sa kabila. So, ganyan lang siya yung pagbabawas niyan. Meron tong mga maliliit na isda eh. Puno nga lang kaya hindi pansin. Actually, effective yung, nakalimutan ko ang pangalan nung isda. Guppy ba 'to? Guppy ata yun. Sa maliliit lang siya. Dito madami na actually sila, madami na sila. Yung, di ba sabi ko dati naglagay ako ng worth 300 ata yun, kasi 700, kasi 50 isa yung binili namin. Kaya, yan, mag-harvest tayo. Pakita ko yung harvest mamaya. Tingnan natin mag-harvest. <clears throat> Kaya lang nasa taas yung balde. Ito yung ginagamit ko pag nag-harvest. Kaya lang yung balde nasa taas. So, mag-harvest tayo. Usually, ganyan lang ang pag-harvest eh. Yan yung harvest niya. Tapos, sisili ko lang. Actually, may mga tadpoles niyan, yung malaki. Kaya lang, kagandahan, hindi na siya ganun kadami. Unlike before. Tapos, <clears throat> so, ganyan. Actually, dati pwede hinuhugasan pa. Pero ako ngayon, hindi ko na lang siya hinuhugasan. Then, kailangan ko lang siyang i-check kasi baka may nasama na mga isda. So, titingnan lang natin kasi minsan nasasama yung isda sa pagkuha.
Usually ito kaya mo siya ng hanggang 4-5 kilo. Pag na-harvest every 2 days. Pag ganitong maaraw, every 2 days siya. Ayan, may tadpole, so yan, sasama yung mga tadpole kanya, no. Pero kahit papaano hindi na siya nagiging perisyo gaano kasi hindi na siya ganun kadami. Unlike before na ang dami talagang tadpoles. Ayan. Ayan, oh, ito yung isda. Papakita ko sa inyo. <clears throat> Ayan, oh. Nasaan na nga? Ayan. So, yung isda na maliit. Ay. Nasasama siya doon. Ganyan lang siya. So, kaya mo siya mga 2 kilo yan sa isang bawat pan, 2 kilo. Nice mo. Ayan. So, dapat ganyan, may mga space na siya. So, kailangan pa mas madami. Kumuha pa ng mas madami. Ayan, may tadpole. So yan, kinapasama niya sa pagkain. Pagkain na sa manok yan. Okay lang, wala naman sa mga isda. <clears throat> So, yan, ganyan siya. Ganyan na siya kapag <clears throat> nervous. Dapat usually ganyan na siya yung itsura niya. Na madaming space para makapag-produce sila, para mag-replicate. Kasi kapag gaya ganito yan, no, wala, hindi na yan ngayon may mga gilid-gilid, may mga nakapatong-patong na. Kasi nga puno na sila. So actually dapat hindi muna ako naglagay ng vermicast bago mag-harvest. Kasi nga sayang, <clears throat> iba kasi nasasama.
Kaya lang na since na no, alam akong plano kanina mag-harvest, kaya napansin ko na kailangan na magbawas. Kukuha lang ako rito ng konti. Kasi iba na siya. Ganyan. Para may space lang. Pero di na muna akong babawas doon. Enough na to. Madami na rin yan. No? Madami ako nakuha. Ayan sa gilid. Madami ang isda. May maisda yan dyan kung makikita mo sa gilid. Hindi nga lang pa sila lumalabas. Ayun o, doon. Tingnan mo. Kung titingnan mo sa gilid. <clears throat> Kung isusum natin doon sa gilid. Hindi nga lang kita. Yan, meron yan doon sa isda. Yan doon sa part na, yan doon part na dito. May mga isda na maliliit. Hindi lang siya kita. Hindi ko alam kung kita dyan sa video. Kapag ilapit ko kasi, ayan, tingnan mo dito. Ayan, dami. Yan o, kaya kita. Ganyan sila kaliliit lang na isda. Sila yung kumakain. Madami yan sila, oh. Ayan oh, madami. 50 isa yan yung bili ko. So, actually, pwede na rin ako magbenta kung may bibili. Lumalaki pa rin naman sila ng gunti yan. So, ayan oh, ang dami nila. Doon. So, papunta doon sa kabila. Oh, ang dami na nila. So, yan yung ano natin. So, sige. So, yan muna yung update natin sa farm dito sa ating azolla. <clears throat> Tapos gagawa na ako ng additional na azolla. Yun dyan, dalawa uli. Kasi may nakuha na ako kay Ryan na tarpaulin na pwede paglagyan. Kasi por dalawang ganito para apat na sila. Apat na 1 by 2. 1 by 2 to eh. 1 by 2. 1 meter by 2 meters. So ilalagay ko isa dito. So dagdag isa, tapos isa naman dito pa lang. Kasi medyo pababa yung elevation kasi nung farm, nung lupa is pababa dito sa area. Kaya lalalim yung butas. So hindi na muna ako. So yun lang muna. Pakain tayo dito. Pwede natin pakain. Pwede ito direkta pakain na sa manok.